Hello guys. Pakita ko lang sa inyo guys, oh. Crystal. Snow crystal guys. Ano sa to? Kana guys, oh. Uy, nahulog. Sayang. Ito din. Yun guys. Ang ganda guys, no? Uy, nahulog. Ito guys, madami. Ito, wala na. Andun pa din, no? Andun, no? Kita ko guys. Ganda. Ano guys, dito. Ay. Snow. Crystal snow. Ganda guys, no? Wow. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom. Yan lang muna guys yung ano ko guys. Kano lang tayo. Kasi pagdating ko kanina dito sa amin, galing ako trabaho. Pagdating ko, itong nakita ko, snow. Crystal snow. Ganda, no? Parang ano. Madami. Pero ito yung mas na ano ko, marami pa sa gilid eh. Ito yung nakita ko guys, oh. Ang ganda talaga. Lapitan natin. Yan. Snow. Oh, ilaw. Tanggalin natin. Oh. Ganda guys, no? Oh. Parang ano. Hindi na masyadong malamig. Yan lang muna. Pagdating ko kanina sa bahay, ato. Ay, ang ganda oh. Dito lang to sa kabila kasi may araw dito sa kabila, wala. Kasi hindi man na-allow na ano ng araw. Yan. Ganda. Doon pa din yung mga bata sa loob nagsisigawan, naglaro. Yan. Update update lang muna tayo guys. Itong snow dito, madami pa rin. Ito, hindi ko natapos yung ano ko project. Si trabaho. Yun, madami to guys. Yan. Madami. Gee. Crystal snow. Crystal, no? Sana all crystal. Sana all crystal. Ayan, so. Sana all crystal. Yan lang muna guys ha. I-update ko lang kayo guys kasi nilalamig ako, hindi ako naka-jacket. Yan. Ano-ano lang muna tayo. Ito. Yan. Snow crystal. Parang ano guys, no?